The sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.
Hello everyone! Ngayon magtuturo ako ng 12 basic editing free apps. Ito'y magagamit ng mga newbie sa pag-upload ng mga short video or pagbablog. Bago tayo mag-umpisa, siguraduhin nyo na mag-upload muna kayo ng apps application. Punta kayo sa Play Store, hanapin nyo ang CapCut Editor at i-download nyo na sa cellphone nyo para masundan nyo ang gagawin natin. So, pag nabuksan nyo na yung application, mag-add na tayo ng video. Pindutin ang new project at mapupunta tayo doon sa ating gallery. Add na tayo ng isang clips for editing. Click ang edit, drag to left, click ang edit icon, then you can see the frame ratio. Makikita mo iba't ibang sukat ng frame ratio para sa cellphone. Yung 9:16, yun po yung vertical. Yung frame size 16:9 horizontal. Yun naman ay yung mga pang full screen na kadalasang ginagamit ng mga YouTuber. Yung 1:1 is for Instagram. So, papaano ika-cut video? I-click ang edit, then drag, follow the white line. I-tap nyo yan. I-tap ang portion na gusto mong i-delete. Click mo ang split. I-tap mo yung portion na gusto mong i-delete. And then punta ka sa delete. Paano naman tayo mag-a-add ng text? I-click ang text icon. Add text. Mag-type. After mong mag-type, select font. Select ang style. I-drag mo lang kung alin dyan ang mga gusto mo, napakarami. Yung others, so mayroon din na effects ng bubble, ito. Then, may template din, no? So, Scroll nyo lang, marami kayong pagpipilian dyan. So, yan po ang pag-add ng text, no? Click mo ang effects. Meron din tayo dyan na animation. Pero mostly yung sa animation is naka-pro. So, i-disregard na muna natin yan. Sa text din guys, kung gusto mo ay auto voice is meron din po. Punta ka dyan sa text to speech, pindutin yan, and select voice. May mga pangbabae at panglalaking mga boses dyan, mamili ka na lang, no? Then, tap text, then play. So, maririnig mo na. So, papaano naman mag-add ng overlay? So, punta tayo dito sa icon ng overlay. Click overlay. Balik tayo sa gallery. Then, pili ka ng picture or video na i-overlay natin. Then, click add overlay. Select video or photo na gusto mong i-overlay sa video clip. Resize. Then, ilagay sa gusto mong position. Overlay mo ay picture is parehas lang ng sa video. Paano naman yung pag-alis ng background? So, ang pag-alis ng background ay itap mo yung overlay photo or video na gusto mong alisan ng background. Then, click cut out icon. Then, click remove background. Click check icon. Then, click cut out stroke. Kung gusto mong may shadow ang edge ng photo, yun ang piliin mo. Kung ayaw mo naman, yung cut out lang. Okay? Paano maglagay ng effects? So, click effects icon. Video or body or all effects is meron. Ito yung susundan mo lang. Click effects icon. Video ba ang lalagyan mo ng effects or yung katawan or sa lahat ng video clips mo i-apply. So, mamili ka na lang dyan, no? So, paano naman maglagay ng filter? Pindutin ang filter icon, then lalabas ang filters. May tatlong klase yan guys na pagpipilian. Yung filters, adjust, and video quality. Sundan mo lang itong ginagawa ko na itinuturo ko. Then, paano maglagay ng sticker? So, drag mo sa kanan. Diyan sa pangalawa sa dulo ito. And then, click mo ang sticker icon.
Select sticker. So, ang sticker guys, napakaraming option. So, ayan, mamili ka kung anong sticker ang gusto mo. Ayan, tulad niyan. Then, ilagay mo sa gusto mong position. So, ayan, ganyan lang kadali, no guys? Paano maglagay ng audio o yung background music? Tap mo itong audio. Then, click audio. Then, click yung sound icon. And meron ng mga naka-install dito guys na music. Pero gamitin mo yung mga nakasave na sa folder mo. Sure ka na hindi copyright ang background music mo, no? So, pair ko na kumuha tayo sa folder na yung ginagamit kong mga background music. Click audio. Ito. Click sound. Click folder. Then, click mo yung folder from device and select background music na babagay sa video na ginawa mo. So, kailangan meron ka nang nakasave dyan sa device mo at makikita mo automatic dyan, no? Paano ang paggawa ng cover title? Click cover at left side. Select frame from your video. Then, click add text. Pag na-type mo na, pwede mong i-edit. Pumili ka ng font, ng style. Bahala ka na kung anong gusto mong gawin. Then, save. So, yun. Automatic guys yun, magkakaroon ka na ng cover sa iyong short video. Okay? Paano tatanggalin ang watermark dito sa ating application na itinuturo ko? So, punta kayo dito sa kanan. At pinakadulo, itap mo yung nasa dulo and click delete. So, ayan, okay na yung mga video mo. Balikan mo siya. You can export your video with good quality pag nasundan mo itong mga step by step na itinuturo ko. So, kung nasundan mo ito, may natutunan ka, like and share mo naman itong video. Thank you for watching. Follow for more. Bye!